F4 talaga, fans ako ng F4.
O ngayon, dinala ko na sila from Taiwan to Philippines.
F4.
Ako na magbubukas!
Makita yung mga
O, masyadong excited nanay ko. Dito kayo.
Hindi ka muna.
Eh, excited siya makita ka. Yes. Isang karangalan na makilala kayo.
Baby, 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 my baby, baby, you and I.
Huwag mo na ako mamayad karela, patampalingan ko la pa din.
Okay guys, so kung napanood niyo yung part 1 ay alam niyo na nakasama ko ang isa sa pinakabigating boy bands of our generation, ang F4, sila Dao Ming Si at ang Meteor Garden. May sinasabi si Rick eh, kasi yung Meteor Garden original yun eh. Na, so pwede bang iba na lang pangalan niyo? Iba sa Meteor Garden, Meteor Gargle na lang <laughs> muna daw.
Meet your garbage.
Huwag naman, Meteor Gargle. Kasama natin ang Meteor Gargle ngayon. So papakilala natin kay Mami ang Meteor Gargle. Ako sa kasabihan nga ni Sir Gavin, ang Alt F4. So, Alt F4.
Alt F4.
Kasi may F4, eh. Bawal F4, Alt F4. Papakilala natin siya kay Mami. Excited na excited na nanay ko makita kayo. At <laughs> ang trip ngayon guys, hindi sila magtatagalog. No Filipino, no Filipino, no Filipino.
No Filipino. No English.
No English, no Chinese,
Puro Taiwanese lang.
Yeah, I translate.
no.
Translate.
Yeah.
Yeah. So, are you ready?
Yeah.
Really, yeah.
So, what can you say first?
Wala na dyan.
Oh, yeah. Ibig sabihin, excited na raw siya. He's excited to see my mother. Are you ready? Ready?
You ready?
Ready? Okay.
Okay, guys.
Okay, good. They're ready. So, let's call my mom. Mommy! Oh, Mommy! Andyan na.
Oh, nasaan nga? Gusto ko makita.
Isa sa pinakabigating boy band of our generation, ang F4, si Dao Ming Si!
Oh, sige. Oh, sige.
Si Wesley! Excited na kayo?
Excited na.
Sino ba yun? Si Meizo!
May surot.
Si Meizo, tsaka sino ba isa?
Ah.
Basta yung apat na yun, si Vanessa Wu, tsaka si Ken Chan. Ken Chan? Kenzu. Kenzu. Ready na kayo, Mami?
Oh, ready na.
Mami, dyan na kayo. Ready nyo na yung pang-autograph nyo.
Oh, hindi ako na. Hindi, tangin, hindi ako naniniwala sa'yo.
Diyan na nga, eh, na nga, nagsisigawan na yung mga guard, oh.
Ah, sige, tignan ko na. Oh, talaga?
Oo. So, ayan guys.
Tara, bubuksan ko na. Gusto ko makita yung mga surot.
Ako na magbubukas. Oh, masyadong excited nanay ko. Dito kayo.
Oh, gusto ko makita yung <laughs> Dao Ming surot mo.
Oo. Daming Su, hindi siya Daming Su.
<laughs> Daming surot.
Ang pangit ang trip ni Mami, oh. Daming Su nga.
Pangit din ang trip mo eh, Dao Ming Su yan.
Bakit pangit trip ko? Bakit nakita niyo na ba?
Wala naman kasi makakamukha si Dao Ming Si.
Hindi, wala siya makakamukha kasi siya mismo to.
Talaga. O sige, dali, dali mo na, excited na ako.
Oo. Oh. So, ready?
Pero ako natatawa sa'yo. Walang papalit kay...
Oh, baby, baby, baby.
Oh, walang papalit kay Dao Ming Si.
Ito, ang mismo.
O, tingnan natin kung Dao Ming Si yan.
Daming sir.
Dali.
1, 2, 3. Kailangan slow mo kasi isa sa...
Ay, ang tagal.
Grabe talaga itong moment na to eh.
Gusto ko makita kung F4 yan, ma'am.
F4 talaga to.
Ah, F4. F4 rin mo yung mukha ko. Sige, tingnan.
Excited na ako eh. Namumula nga ako.
Tingnan ko na. Bilisan mo. Bubuksan ko na yan.
Oh, 1, 2, 3.
우리다
Eh, excited siya makita ka.
Yun ba yun ibig sabihin nun?
Hindi kasi sila marunong Tagalog eh. Oh, ba't kayo masaya?
Ah.
F4! Si Dao Ming Si. Vanessa, sabi niya siya raw si Vanessa.
우리 짜고 싸우자.
Isang karangalan na makilala kayo. Napapanood niyo na yung vlogs niyo. Si Vasily.
알겠어요,
Oh, ang ganda raw ng bahay natin. Tsaka si Shimen. Ang ganda niya daw. Oh, si Mami F4, nasa harap niya na. Ano sabi niyo? F4 oh.
Kayo yung F4.
Oo.
Fake F4.
Hindi fake F4, F4. Malabo na mata niyo kasi tumatanda na kayo. Baka hindi niyo nakikita mabuti. Oh. Humaba lang buhok ni Vanessa. Yan, sila talaga yan. May bibigay siya lang siya sa inyo. Yan yung binibigay ni Dao Ming Si, di ba lagi?
Nagbibigay si Dao Ming Si nito kapag ka galit siya.
Oo. Oo.
So, baliktad. So, galit kayo.
Parang, hindi naman daw masyado. Pero,
Nice.
remembrance niya raw. Ano pa?
우리 기도다 누라시죠
Yeah, oo.
Oh, si
Hindi gano'n. Wala. Niloloko niyo. May meron talaga sila sinasabi. Sabi nila, ano, kinuha pa nila ito sa Taiwan.
Ah. Kasi kung yung mga salita niya, hindi ko maintindihan. Kasi anong lingwahe yun?
우리다 도자 우리야
Oh, mahirap na sila mag-English pero nakakaintindi sila ng Tagalog.
Ah, <laughs> puta ni Danyo kan.
<laughs> Nakakaintindi sila ng Tagalog. <laughs> Huwag niyo ka pa, hindi, nakakaintindi sila ng Tagalog pero hindi sila makasalita.
Hindi niya naintindihan talaga. Oh, kaya nga, yung salita nila, hindi ko alam anong lingwahe.
Oo, di kapampangan niyo rin.
Kung saan nila pinulot. Ang mga ni Danyo, makokatay balay ko.
Hindi, wag yun!
<laughs>
Magmumura kayo eh! Wag yun!
Ba't ba ako pinabawalan? Ma!
Ay, hindi, kasi sabihin niyo maayos.
Oh, sinasabi ko naman ah.
Oh, kapampangan niyo, sabi niyo, ako magta-translate.
Sige, ikaw mag-translate.
Oo, kapampangan.
Puta ni Danyo nga.
Maraming salamat sa pagtanggap.
<laughs>
<laughs> Hindi, wag ganun. Mami, maayos na kaya. Dito F4, oh.
Wala naman. Kaya nga magsalita din sila maayos dahil hindi ko naintindihan.
Oh, ano masasabi?
Sige, magsalita ka. What's your name?
우리다 Vanes Wu.
O, di ba? Sa pagkalita kaintindihan. What is your name? <laughs>
Vanes Wu with Taiwan.
Vanessa Wu, Vanessa Wu, from Taiwan.
Gusto niyo ng kalokohan? Sige, bibigyan ko kayo ng kalokohan.
Hindi kalokohan to!
Anong pangalan mo? What is your name?
Vanes Wu with Taiwan.
So you don't know how to speak English? Do you speak English?
Vanes Wu with Taiwan.
You came from Taiwan.
Coming to Philippines.
Coming here.
Don't speak translation Filipino. I'm Taiwanese in translate Filipino.
Translation? No translate.
I can translate. Ikaw sabi mo.
Durida, durdigida, unoda, durida.
<laughs>
Sabi niya, hirap siya
Sampalin yung kayo eh. <laughs>
Wala na maintindihan sa video natin. Puro translation. Naintindihan mo? Ano ibig sabihin nun?
O, ikaw mag-translate.
Yung kay Tito naiintindihan ko.
Ano sabi ng mami?
Sasampalin niya daw.
<laughs> Wag, mami. Tingnan nyo, ang bigatin. Oh.
O, sige, kung kayo talaga si Dao Ming Si, ginagaya niyo si Dao Ming Si.
Sila talaga hindi ginagaya.
Sige, oo, ginagaya niyo si Dao Ming Si.
Oh.
Sige nga, kanta kayo ng kanta ni Dao Ming Si.
Oh, mami, basic yan. Singer yan mga yan eh.
Oh, sige, sige, sige.
Oh, baby, baby, baby. Oh.
Baby, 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 my baby, baby,
Ding. Grabe pa, original na original. Hindi ako makapaniwala.
Wala ako naiintindihan sa kinanta nila, baby, baby lang narinig ko.
Eh kasi nga, language nila yun.
Oo nga, baby, baby lang.
Ang galing, di ba? Amazed na amazed yung nanay. Thank you so much. Thank you so much for opportunity. Mga TF yung mga yan.
Ganon?
Oo, million. Million mga TF.
Kung ako mamayad karela, patampalingan ko la pa din.
Huwag kayo, wala ka naiintindihan sa mga pinagsasabi. Naiintindihan mo rin yan?
Hindi masyado.
Huwag kayo, hindi ko rin may edit out yun kung sakali may sinabi kayo masama, hindi ko rin maintindihan eh.
Wala akong sinabing masama. Ang sabi ko lang, thank you, nakarating kayo dito, ni Daddy.
Hindi! Kalokohan yun! Are you guys hungry? Hungry?
我跟你讲，我跟你讲，
Ah, nagda-diet daw sila. Sabi nila.
Oh, sige na, dyan, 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 dyan.
<laughs>
啊，这个
Niloloko niya raw sila kasi hindi ginagago niya yung language nila.
Hindi ako nanloloko, sinasabi ko din yun.
Oh, So, dahil nandiyan na rin kasi, pwede ba can my mom take photo? Photo?
Yeah,
Yeah.
Oh, grabe. Photo, photo.
Photo, photo.
Photo.
Photo, photo, photo.
Oh, you front yan. Oh, yeah. Oh, baby, baby.
Mamaya.
Compress. Closer, closer, closer. Sama niyo rin ako. Smile! Ba't di kayo nagsasmile? Grabe, kilig na kilig nanay ko. Isang karangalan na makasama ang F4. Wow. Ah.
What more song do you know about F4? What more song?
<laughs>
Oh, kaya ko din gawin yun.
Hindi, wala kayo naiintindihan eh.
Wala ko naintindihan eh.
Kasi nga, Taiwanese yun.
Wala talaga. Kahit Taiwanese pa yun, hindi ko naintindihan kasi F4 talaga fans ako ng F4.
Ang galing, grabe. O, kaya andyan na nga sila.
Pumunta pa ako sa Taiwan noon para lang bumili ng mga F4, ng episode.
Tama. O ngayon, dinala ko na sila from Taiwan to Philippines. Oh. <laughs> Thank you so much.
Okay.
Yeah.
Thank you for coming here. Thank you. Nice song, nice song.
Okay, so, kunyari kayo si Sanchai.
Okay. Oh, anong gagawin ko?
Tapos siya si Dao Ming Si. Tapos may <laughs> eksena kayo.
Sige, ano gagawin?
Okay, okay lang ba?
Okay lang.
Oh, eksena. Okay. One scene lang, one scene.
Anong gagawin namin?
Kunyari kayo si Sanchai.
O, ano sabihin ko? Dao Ming Si lang naman yun.
Dao Ming Si!
Eh, tumatakbo siya nun eh.
Kunyari, hindi, gawa na lang tayo, gagawa tayo ng original na eksena.
O, sige, ano gagawin natin?
Kunyari ngayon lang ulit nagkita si Dao Ming Si tsaka si Sanchai.
O, di dapat tatakbo tayo from here to there.
Ah, sige, gusto niyo tumatakbo. Kunyari, hinahabol.
No problem.
Sino gusto niyo mahabol?
Pero ang gagawin, Dao Ming Si!
Ah, sige, gawin niyo lang kung ano gusto niyo. Oh.
Kasi hindi naman siya si Dao Ming Si. Dao Ming Si!
Oh, sige, go, go. O, kunyari, hinahabol niyo si Dao Ming Si.
Kaya dapat dito ka pupunta.
Nakatalikod.
Come here. You come forward to me.
You come forward to me.
Okay. Okay.
Oh.
Ah, shot mo ah.
Ah, lights, camera, action!
Sabi Dao Ming Su. Dao Ming Su!
Uy, ba't kayo umalis? Hindi ganon. Hindi, ba't kayo umalis? Papunta.
Ay, ala ka. Eh, hindi nga siya si Dao Ming Su eh.
Papunta. Hindi, hindi, papunta. Eh, masisira yung eksena. Ba't kayo tumatakbo palayo? Lights, camera, action!
Dao Ming Su.
Ba't kayo umalis? Ano ba? Mali ako. Masisira. Nakakahiya kay Dao Ming Si. Magagalit na yan. May sasabihin niya, oh. Oh, sabi niya, hindi kayo professional daw. Oh, palapit. Ito na. Okay na yun pa tayo.
Seryoso? Gusto mo seryoso?
Palapit na. Oh, seryoso.
Seryoso? Niloko mo ko. Sige, seryoso.
Okay. Lights, camera, action!
Ah. What is this? What is this for? What?
Oh, nagtampo. Basahin niyo raw.
Kanita na nini na pangyat yan lang.
Hindi, actually, meron akong tinatago sa inyo.
Ano yun?
Ang totoo kasi talaga niyan, yung F4, marunong magtagalog.
Ano?
Pwede mo na sampulan ng Tagalog.
Ah, okay.
Kamusta po kayo?
Oh! Kamusta na kayo? So, medyo may alam siyang konti. Pwede kayong mag-eksena ng Dao Ming Si tsaka sa...
Yeah.
Okay. Ah! Lights! Daming Surot! Sabi niya, Daming Surot at saka si Sancharot. Go! Sancharot! Action!
Ayan ka na naman sa tuwing pinag-uusapan natin ito, umalis ka. Lagi kong sinasabi sa'yo, gusto kita. Masama ko.
Dao Ming Surot, sinabi ko sa'yo, gusto kita.
Ulitin mo nga. Pag bigla-bigla kasi na sinasabi.
Dao Ming Surot, sinabi ko sa'yo, gusto kita.
Hindi ko agad narinig. Hmm.
Ba't sa akin kayo nakatingin? Walang eye contact eh. Tsaka huwag kayo daw may surot, huwag ganun.
Kaya anong gusto mo? Sabi mo kanina, daw mismo.
Sabi, huwag kayong ngumiti, nasa action nga tayo eh. Oh, last take to ha, last take na to.
Mga kalokohan eh, sasakyan kita.
Lights, camera, action!
Ayan ka na naman sa tuwing pinag-uusapan natin to. Umaalis ka. Lagi kong sinasabi sa'yo, gusto kita. Masama ba kung...
Gusto rin kita, Dao Ming.
Ulitin mo nga. Pabigla-bigla ka kasi nang sinasabi. Hindi ko talaga narinig. Ba't ayaw mo pang ulitin?
Hindi ko ulitin! Sinabi ko na eh.
Ay! Ay, nagagalit.
Sansay!
Saan sa inyo yung mukha mo?
<laughs> Nani wa Background! O, kita nyo, may background music pa kayo, matik na. Linya, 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 linya. Aba, kumakanta sila.
Kung sinasabi sa'yo, gusto kita. Masama ba kung...
Masama!
Well, Sansay, ba't pabigla-bigla kasi nang sinasabi? Ba't ayaw mo pang sabihin?
Kasi hindi mo kami ni Dao Ming Si.
Ate.
Oh, nagtagalog na rin.
Ayos naman.
Galing! Okay, okay. Happy kayo? Happiest moment of your life. So, ayun guys. And syempre, it's a prank lang naman. Halata naman na. Hindi, di talaga sila ang Meteor Garden. Sila yung kaloka-like <laughs> ng Meteor Garden. Sila for today ang Meteor Gargle. Meteor Gargle. Yeah, shwe, shwe, shwe. Oh, yun. So, isang karangalan. At syempre, salamat na pasaya niyo yung mami ko. Alam ko masaya yan kahit mukha lang ano yan. Isang honor na kasama natin ang Meteor Gargle ngayon. At, mami, mag-thank you naman kayo sa kanila. Kumanta-kanta sila, naubos yung ano nila.
Thank you sa pambubwisit niyo. Thank you.
<laughs> Mapapanaginipan na ni mami yan.
Pwede kaya ako mamatay?
<laughs> Ang pangit, wag.
Pakatay mo na nga sa labas. Ay, malayo pa Pasko! Ano, nag-aano na ng mga puta.
<laughs>
Ay,